At ang ilalim ng walang kamatayang platform there ay isang lalaki at siya ay naghahanap. Sa unahan ay may kabaong sa harap niya at ang sabi ng lalaki pagkatapos niyang alagaan ang tahanang pearl sa halagang tatlong daan taon na sana ay nagising ang demonyong orihinal na kaluluwa ng Panginoon kamakailan ay mayroong isang hindi kapanipani walang nakakatakot na layunin ng espada, mula sa itaas na tumago sa libu-libong layer ng earth at umaatake sa kabutihang palad ay hindi nito na target ang lugar na ito. Kung hindi, natatakot ako na pareho akong malipol at ang kaluluwa ni Demon Lord at magtawanan ang lalaki. Parang nakakabaliw na masiglang demonyong enerhiya ang kaluluwa ng demonyong Panginoon na malapit ng lumabas. Sa wakas ay lalabas ka na sa The Immortal Realm at lahat ng iba pang realm ay muling manginginig sa ilalim ng iyong utos. At pagkatapos ay lumabas ang isang batang babae mula sa kabaong na iyon at tinanong ng batang babae kung sino ka. Ikaw ay Mingan at ang lalaki ay tumitingin sa batang babae na iyon at iniisip na ito ang Demon Lord. Ay babae ang Demon Lord at ang sabi ng lalaki ay Mingam, lingkod ng Demon. General Gona ay darating upang magbigay galang sa iyo, ang iyong pagbabalik ay tiyak na isang beses. Muli at ang batang babae sabi tumahimik karamdam ko ang presensya ng iba ko pang kaluluwa dito at pagkatapos ay dumating ang isang demonyo sa lugar na iyon at nagsabing ako ay nagbabago dito upang magalang na salubungin ang pagtitipon ng demonyo. Mga kaluluwa ng Panginoon, mangyaring samahan ako at kumpletuhin ang tunay na anyo ng demonyong Panginoon at ang demonyong iyon ay sumulong upang salakayin ang maliit na batang babae ngunit ang lalaki ay pumunta sa kanyang harapan at sinabi sa demonyong pagbabagong iyon. Naglilingkod ka para sa demonyong General Jinggi ngunit ang demonyo ay naglalabas ng itim na enerhiya mula sa isang garapon at sinabing ang kaluluwang binabantayan ko ay ang totoo. Demon Lord, ikaw ba ang aking malalim na demonyo na maglakas loob na subukang pigilan ako sa demonyong Panginoon? Babalik ang soul sa orihinal nitong lugar pagkatapos ay nagcast ng teleport ang batang babae. Spell dahil sa nakuha nilang dalawa nag-teleport sa ibang lugar at ang maliit babae sabi sa lalaki buhatin ako at tumakbo ka ng mabilis, hindi pa fully recovered ang lakas ko pero hindi magpapatalo ang demonyong yun sa paghabol sa kanilang dalawahi. Bumalik upang salakayin silang dalawa at pagkakita nito ang lalaki ay nagsimulang lumipad ng napakabilis ngunit pagkatapos ay naramdaman ng batang babae isang bagay at sinabi niya na nararamdaman ko ang isang pambihirang o isang ibaba at pandinig. Ito ang sabi ng lalaki na ang village ang malawak at tiwangwang Mount Sunly ay nawasak na bakit ito maliit. Mountain Village hindi pa rin nasaktan. Sa susunod na nakita namin ang isang lalaking nakaitim na hoodie at isa sa sinasabi ng mga lalaki na tila ang Panginoon mula sa katimugang rehiyon ay naninirahan sa hiwalay sa bundok.
Ang nayon sa unahan ay mapanganib na lumapit ng hindi inanyayahan at sinabi ng isa pang lalaki na kailangan lang namin kumpirmahin na ang nagtatago dito ay ang demonic cultivator at pagkatapos ay ang batang babae at ang lalaki F na dumaan sa kanila at nakita, ito ang sabi ng lalaki nitong aura na ito ay makumpirma na ngayon ang demon cultivator. Nakatago nga dito ang Mingtian Bay at sabi ng isa pa niyang kasama ay Lord from A. Ang distansya na ang antas ng paglilinang ng demonic cultivator ay tila nalampasan pa ang antas ng malalim na immortal. Ngunit ngumiti ang lalaki at sinabing kahit na ang dakilang gintong immortal ay kailangang lumuhad sa ilalim ng kapahintulutan ng The Immortal Realm pagkatapos. Nakita namin silang dalawa na sobrang bilis tumakbo at iniisip nung lalaking yun kung anong lugar. Ito na ba ang kapangyarihan kong pinipigilan na hindi ko man lang maalis at makalipas ang ilang oras ay nakarating silang dalawa malapit sa bahay ni Lefan at pagkakita sa lugar na iyon ay nag-iisip ang lalaki kung anong uri ng courtyard ito, ang aura ng immortalidad na mga bulaklak tulad ng malawak na dagat at ang maayos na tunog ng dakila. To tahimik umikot ito ay lubos na mapanganib upang makakuha ng anumang mas malapit at ang tao. Sabi sa maliit na babae Demon Lord ang isa na naninirahan dito sa pag-iisa ay marahil ay isang makapangyarihang nilalang mula sa The Immortal Realm, ngunit ang sabi ng batang babae ay pumasok at tingnan at pagkatapos. Nakikinig sa maliit na batang babae na sinasabi ng lalaki ang aking Panginoon huwag kang pumunta marahil siya nga ay isang makapangyarihang nilalang mula sa The Immortal Realm, ngunit ang mga immortal at mga demonyo ay hindi maaaring magkasabay. Natatakot ako at na ang maliit na batang babae na iyon ay bumaba at sinabi kung paano maaaring umiral ang isang napakalakas na immortal sa maliit na kaharian ng Shannon marahil siya ay naghihintay para sa akin sa lahat ng kasama who knows gayunpaman para lamang maging ligtas kailangan namin. Magkaila ng kaunti ang mga damit na suot mo ay masyadong kitang-kita ang hiram. Sa akin ng ilang kapangyarihan hindi pa ako nakaka-recover at pagkatapos makinig sa maliit na batang babae ang iniisip ng tao na Demon Lord ang iyong damit ay hindi mas mahusay kaysa sa akin. Pagkatapos ay ang maliit na batang babae ay gumagamit ng kanyang kapangyarihan at nagpapalit ng kanyang mga damit at pinapalitan din ang damit ng lalaki. Pagkatapos ay pumunta siya sa harap at nagsimulang kumatok sa pinto at sinabi, "Excuse me kung sino man doon," at binuksan ni Naong ang pinto at nang makita yon ni Naong maliit na batang babae nagsimula siyang magtanong sa kapatid na babae kung sino ka, kung ano ang iyong ginagawa. Eto at sabi ng maliit na babae, ate may mga masasamang tao na humahabol sa amin ng tito ko. And I are on the run, pwede mo ba kaming tulungan kung ano ang mabigla pagkatapos marinig ito. At kung ano ang dumating sa lalaking iyon at nakatingin sa kanya ay iniisip niya ang taong ito ay din cultivator at ang aura niya Lubhang pambihira at sinabi ni Naon sa maliit na babaeng kapatid na yun na sumama sa akin. Una ngunit ang maliit na batang babae ay iniisip na ang dyablo na ito ay nasa espiritual na cute na estadong ito kahit gaano kakalakas. Nasa mundo ng mga engkanto hindi mo pa rin nakikita ang disguise ng devil na ito at pagkapasok na pagkapasok niya sa bahay ni Lefan. Nagulat siya nang tumingin siya sa harap niya, nakita niya na may phoenix na dragon sa harap niya at nakita niya si Ang maliit na batang babae ay natakot na nagsimula siya umiiyak at hawak si Naong at sinasabing ako. Hindi ko sinasadyang masira, hindi ako masamang tao, please natatakot ako at Naong. Ang sabi nito sa batang babae, little sister huwag kang matakot at Lin ay nag-iisip habang nakatingin sa maliit na iyon. Babae kahit simple lang ang damit pero malambot at malambot ang balat ay makikita na ganito ang suot niya. Layunin sa magbalat kayo mapatla ang balat niya at parang may sakit kaya. May nangyari sa pamilya niya at ganito ang suot niya para maiwasang habulin ng mga kaaway niya at sabi ni Lefan. Hindi siya ordinaryong tao gayunpaman dahil nakapasok ka sa pintong ito manatili tayo. Sa ngayon at pagkarinig nito ay iniisip ng maliit na batang babae kung anong uri ng hindi maisip na sinaunang higanti ito ang may aking pagkakakilanlan. Ay nakita sa pamamagitan ng sa kanya at ang maliit na batang babae ay nagsasabing salamat senior at Lin Puts. Ang kamay niya sa ulo ng batang babae at sinabing hindi na kailangang tawagin akong senior, tawagin mo lang akong Kuya Lin asks na. Nasaan ang kanyang tiyuhin kaya sinabi ni Nanfong ang kanyang tiyuhin ay hindi katulad ni ordinaryo. Ang mga taong hindi nang ahas na pumasok kapag nasa labas sila at naririnig ang Li Fan na ito ay iniisip na marahil ay isang upahang bodyguard ang tiyo na ito. O isang bagay kung ang isang maliit na mountain village ay nagkakaisa at may problema. Lalapit ang lahat para tumulong kung anong klaseng bodyguard ang kailangan at sabi ni Lin kay Naf. Hayaan mo muna siyang umalis kung dumating ang humahabol mahihirapan siya at sabi ni Naong. Oo pagkatapos pakinggan Lin pagkatapos ay nagsisimula siyang pumunta sa iyon lalaki at pagkatapos ay ang batang babae sabihin din pupuntahan ko din. Tito ko may sasabihin ako sa kanya at ngayon lumapit silang dalawa sa lalaking yon. At sabi ni Naong sa lalaking yon inuutusan ka ng aking Panginoon na umalis muna at ang lalaking yon ay iniisip kung paano ko iiwan ang dyablo ngayon ay kailangan pa rin ng Demon Lord na si Yan H. Han. Proteksyon at sabi ng batang babae sa lalaki tiyo mangyaring humanap ng isang lugar upang itago ang seniors dito po protektahan ako. At pagkatapos pakinggan ang maliit na batang babae na yon ay iniisip ng lalaki ang taong tinatawag ng Demon Lord sa isang senior na Demon Lord. Ibig sabihin ay hayaan mo muna ako sa susunod na makita natin ang demonyong bumulaga sa lupa at siya.
Ay nagsasabi na ang hininga ng kaluluwa ay naglalaho pagdating dito. Isipin at alamin kung anong malakas na aura ng avenue. Ang lugar ba na ito ay tirahan ng isang makapangyarihang tao mula sa The Immortal Realm? Ito pala ang Ganga Demon. Ang kanang commander nakipagsabuatan sa The Immortal Realm, nakakahiya, gusto kong makita ito. Pagkatapos ng lahat ng isang malakas na tao mula sa The Immortal Realm ay naglakas loob na agawin ng isang tao mula sa demonyo na si Commander Jinga. Pagkatapos nito nakita natin si Lin na nakaupo malapit sa pond at nangingisda at sinasabi niya ang nangyayari. Sa bakuran ba ay Elrang na nababaliw na naman kay Ching Chan ang isda lahat. Natakot palayo at naririnig din ng lalaki ang boses na yon at kapag lumingon siya sa likod niya, nakikita niya ang parehong demonyo sa kanyang harapan ngunit napakasama ng kalagayan ng demonyong iyon. At ang demonyo ay nagsasalita sa iyo kung ano ang iyong kasabwat at nakikita. Ang kalagayan ng demonyong iyon ay labis ding nagulat ang lalaking iyon at nag-iisip. Tila nakipagkaibigan ng Demon Lord sa ilang nakakatakot na pag-iral at dapat itong maging ligtas. Natagpuan kita ngayon, dapat kong itago ngayon at ipaalam sa Magician Gia. Pagkatapos nito ang pagbabago ng eksena at nakikita natin iyong mga itim na hoodie na lalaki na pinag-uusapan kung paano ang pagkakakilanlan ng pagkakaroon sa Southern Territory ay ang Demon Cultivator na iyon ng walang karagdagang ado itatago ko. Tingnan kung sino siya at ipaalam kaagad sa mga helmsmen na ang demonyong magsasaka sa madilim na kalangitan. Bakit hatiin ang Helm basta Shinan City sa Northern Immortal Territory ay alam ng demonyong cultivator na nagnakaw ng ang Heavenly Soul Pearl ay nagtatago dito, pumatay gamit ang isang hiniram na kutsilyo na. Ang lahat ay sabay na naghahapunan at si Lin ay sabi sa batang babae kumain ng mabilis. Lumalaki ka pa rin ang batang babae. Laking gulat ko nang makita ang mga pagkain na nakalatag sa mesa at siya ay nag-iisip kahit sa ang demonyong palasyo na bihira mong makuha. Banal na gamot minsan ay maaaring na siya. Nakita kung sino ako, alam mo na ako noon. Natutulog ng libo-libong taon at ikaw. Espesyal na inihanda ang banal na gamot sa tulungan mo akong lumaki, ang sabi ng batang babae kay Le. Habang kumakain, kuya bakit ka ganyan? Mabait sa akin. Lin ay iniisip ang tungkol sa maliit na babae. Ang batang ito ay dapat nasa ang tagal ng tumakbo at hindi makatulog. Mabuti o kumain ng mabuti, Lin nagsasabi sa maliit na bata ka pa, alam ko, marami kang naranasan at hindi na kailangang alalahanin ang nakaraan mo. Makakalimutan mo kung gusto mo kaya mong gamutin ang lugar na ito bilang iyong tahanan. Ngunit nagtatanong si Lin. Siya nga pala, anong pangalan mo? Nakikinig sa Lin simula ng batang babae.
Iniisip na inaalala ang nakaraan na tila na ang aking pagkakakilanlan at nakaraan. Natuklasan ng mga nakatatanda ko nitong senior. Parang gusto kong talikuran ang lahat. Tungkol sa demonyo clan at sa maliit na babae. Nagsasabi sa kanyang pangalan ang pangalan ko ay siyam na mayroon ako. Nakalimutan ko yung dati ng pangalan ko. Name, pwede ka bang pumili ng isa para sa akin, sabi ni Lin. Paano kung kumikinang sa pangalang ito sana? Habang buhay mong matamasa ang kapayapaan sa puso mo. Mahalaga kung ano ang mangyari at ang maliit na batang babae. Gusto ang kanyang bagong pangalan at sabi ni Lin sa maliit na batang babae na kumikinang sa isang batang tulad ng kailangan mo. Edukasyon dahil may lumang paaralan. Ang village, hayaan mo akong maging guru mo. At sumang-ayon din ang batang babae dito. Bagay ngayon Lin ay pagtuturo ng kaligrapya. Sa maliit na babae ang lalaki at monghe. Nagulat nang makita ang husay ni Lin at pareho. Iniisip ko sa pamamagitan lamang ng pagtingin dito. Parang isang walang kamatayang pag-iral na nakaupo. Sa pagmamasid sa paglipas ng panahon. Bumubulong ng napakalakas na intensyon ng espada. Ang sword intention ay naglalaman ng isang malungkot. At ang sentimental na kahulugan ay ang Panginoon. Sinasabi sa amin na sa kabilang panig ng espada ang tunay na pag-ibig na tumatagos. Sa buto at puso maging ang nagulat ang batang babae nang makita ang kay Lefan. Kasanayan at iniisip niya na ito ang Supreme Immortal Way kung makakakuha ako ng ganyan. Isang piraso ng kaligrapya noong ako ay nasa peak ng Demon King's Reign I might magkaroon ng isang magandang pagkakataon upang maabot ang kaharian ng walang kamatayang immortal na hari noon. Tanong ni Lin sa batang babae, kaya mo ba kilalanin ang mga salita at ang maliit na batang babae? Umiling-iling at hindi nagtagal. Pagtuturo sa maliit na batang babae, Leon nagsasabi, bago ang aking kama ay isang pool ng liwanag at bilang. Lin speaks, nagsasalita din ang batang babae. Sa likod niya pagkatapos nito ay nag-shift ang eksena. Holy Cloud City, nakita namin ang isang lalaking may puti buhok at napakahaba ng buhok niya tapos may nagsasabi sa lalaking yon. Metropolitan ngayon lang isang sangay sa lungsod nakatanggap ng balita na ang demonyo magsasaka na nagnakaw ng kaluluwa ng langit. Ang Pearl M B ay nagtatago ngayon sa timog rehiyon ng Shannon Realm. Pagkarinig nito ang, ang Sect Master ay nag-uutos at nagsasabing ipadala mga tao pababa sa mababang kaharian sa makuha ang Heavenly Soul Pearl kung mayroong anumang sagabal ang lahat ay gagawin. Malutas ang pinakamataas na antas ng Shannon Realm, maa-accommodate lang si Shinen gagawin ko, ipadala ang aking direktang alagad na siyong upang pumunta.
Doon nangyayari ang kanyang paglilinang. Nasa The Immortal Realm pa rin at ang hindi magiging malaki ang backlash. Susunod na makikita natin ang Sekta Masters disipulo at isang lalaki ay tinatanong siya kung ready ka na, kaya sabi niya ako handa, at pagkatapos ay bumukas ang isang puwang at lumabas ang alagad ng Sect Master. Mula sa espasyong yun crack ngayon ang sekta. Ang disipulo ng guro ay napunta sa iba realm at sigurado na ang sinasabi niya. Ang halaga ng pagtawid sa hangganan ay napaka mataas kahit original ang gamit mo. Hangganan batoy ng antas ng iyong paglilinang. Mawawala pa rin ang Southern Region. Mingam eto na ako pagkatapos ng eksenang ito. Shifts Holy Land tie-in at ang una. Kinakausap ng matanda ang babae mula noong. Dalawang totoong immortal ang hinarap ni Mister Matagal na last time parang ang Shenan mundo. Bumalik sa kapayapaan ngayon ang pangunahing kasarian. Ay nagsimulang mag-isip na bumalik sa Ancestral Court at sabi ng babae. Ang unang elder na hindi ko alam kung saan. Senior ay sa paraang ito ay hihilingin ko, tagubilin ulit Seniorly kung Shenan Realm ay ligtas sa sandaling dumating ang isang disipulo. Dumating sa lugar na iyon at sinabi sa unang elder na mayroon ang mga kaaway. Dumating at nagulat ang unang elder. Upang marinig ito pagkatapos ay makikita natin ang taong ito na ay dumating upang salakayin ang banal na lupain at siya ay nagsasabing how dare magic circle na ay sira-sira na at